Binababalaan namin, pumunta kayo sa pwesto nyo, huwag dito. Gusto naming maging mapayapa at gusto naming ipaabot sa gobyerno na huwag silang manggulo. Malinaw yan, mga kasamang pulis. Pag hindi nyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo nanggulo, hindi kami. Mga kapulisan, mapayapa ito. Nagpaalam kami sa gobyerno, may permit kami. Nakipag-coordinate, huwag kami ang sindikato. Hayaan nyo, mga kapatid, na umalis silang mapayapa. Hayaan nyo. Sa pantay sigaw nyo, umalis silang mapayapa. Sumusunod lang ang mga yan sa order na mali. Do not follow an illegal order.